Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pinag-iisipan na nga po ng N B A na baguhin ang kanilang rules pagdating sa depensa. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang kinukonsidera na nga po ng front office ng Los Angeles Lakers na kumuha ng center bilang pansamantalang pamalit kay Christian Wood. Marami na nga po mga katrops na mga fans at analyst ang nagrereklamo na sa sobrang taas ng mga netatalang puntos na mga koponan sa mga laro ngayong era ng N B A. At dahil nga po iyan sa kawalan nga po ng depensa sa kanilang mga laban, since konting dikit lamang nga po ng mga defensive player sa offensive player, ay tatawagan na nga po dito ng foul. Isa pa, napakadali na lamang nga pong sumungkit ngayon ng foul lalo na ng mga superstar, kaya mas nagiging madali na lamang nga po para sa kanilang gumawa ng malalaking puntos, lalo pat ilang free throws nga pong ibinibigay sa kanila bawat laro. Kaya dahil nga po sa patuloy na pagrereklamo ng mga fans at analyst dito, ay may lumabas na nga pong balita na kinukonsidera na nga po ng liga na gumawa ng pagbabago sa kanilang rules pagdating sa depensa. Sa katunayan, mismong si Tim Bontemps na nga po ng E S P N ang nagsabi na official na nga na pong sinimula ng N B A Competition Committee na i-review kung sobrang pumapabor na nga ba sa opensa ang kanilang laro at kung kailangan na nga bang gumawa dito ng pagbabago sa lalong madaling panahon. Kung parating nga po kayong updated sa N B A mga katrops, ay siguradong alam na nga po ninyo na maging mga N B A analyst at commentator ay hindi na rin naman nga po natutuwa sa kasalukuyang game ngayon, since nawawala na nga po ng karapatan dito ang mga players na dumepensa. Bukod rin nga po dyan mga katrops, ay hindi rin naman nga po nila ikinatutuwa ang pagiging inconsistent ng mga referee sa kanilang mga ginagawang tawag sa loob ng court na siyang isa rin naman nga na po ngayon sa mga dapat nilang baguhin. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang kinukonsidera na nga na po ng front office ng Los Angeles Lakers na kumuha ng center bilang pansamantalang pamalit kay Christian Wood. Bago pa man nga po mga katrops magsimula ang laro ng Los Angeles Lakers laban sa Los Angeles Clippers bukas ng umaga, ay inanunsyo na nga po ng kanilang team na hindi nga po ulit dito maglalaro ang kanilang mga players na sina Gabe Vincent, Jared Vanderbilt at si Christian Wood na pare-parehong may tinatamong injury sa kanilang mga pangangatawan. At dahil nga po dyan ay undermanned na naman nga po dito ang kanilang lineup na nangangahulugang dehado na naman nga po sila sa kanilang magiging bakbakan. Kaya sa patuloy nga po na pagkawala ng mga players ng Lakers, ay may lumabas na nga pong balita ngayong araw ang isang N B A insider na kinukonsidera na nga po talaga ng kanilang front office na kumuha ng at least isang center o power forward na makakatulong sa kanilang frontcourt. Yes, binabalakan na nga po nilang gumamit ng ten-day contract upang sa ganon ay hindi na nga po sila mamroblema pa sa kanilang mga susunod na game ngayong season. Kaya kailangan na nga po nating pakaabangan kung sinong player ang kukunin ng Lakers sa buyout at free agency market sa mga susunod na araw.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.